Kahulugan ng kalabasa sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa kalabasa ay kumakatawan sa pagkamayabong at kasaganahan. Ang kalabasa ay isa ring senyales na malapit na ang pagbubuntis. Gayunpaman, maraming iba pang mga interpretasyon ang maaaring humantong sa isang pag-unawa sa swerte at kaligayahan. Maraming mga pagkakaiba-iba ng kahulugan ang naroroon dahil sa iba't ibang konteksto ng panaginip. Ang mga kalabasa sa iba't ibang laki na naroroon sa mga panaginip ay nagbibigay ng iba't ibang kahulugan. Makakatulong kung sinubukan mong malaman ang higit pa tungkol sa iba't ibang posibleng implikasyon ng panaginip na ito. Gustong-gusto ng maraming tao ang mga cake ng kalabasa at ito ay nagiging isang kahanga-hangang prutas sa anumang naibigay na sandali. Sa isang pagkakataon, maaaring nagdiwang ka ng isang party na may kalabasa. Alam ng maraming tao na ang mga kalabasa ay bahagi ng mga dekorasyon ng Halloween at ito ay nagpapakita ng kaligayahan. Bukod dito, ito ay karaniwan nagpapahiwatig na makakakuha ka ng return on investment at magiging tanda ng propesyonal na tagumpay. Sa pangkalahatan, ang panaginip na ito ay tanda ng kagalakan sa iba't ibang aspeto ng buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng mga kalabasa. Kapag nanaginip kang makakita ng mga kalabasa, ito ay senyales na ikaw ay bukas at handang tumanggap ng mga bagong karanasan. Sa kabilang banda, ang kalabasa ay simbolo ng pagbabago. Pagkatapos nito, ang panaginip na ito ay maaaring maging isang babala upang sabihin sa iyo na ang mga bagay na iyong ninanais ay darating at ito ang tamang sandali upang magawa ang isang bagay na makabuluhan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng kalabasa. Kapag nanaginip kang makakain ng kalabasa, ito ay senyales na papalapit ka na sa isang tao mula sa nakaraan na nawalan ng kontak sa iyo. Maaari itong maging isang perpektong pagkakataon upang pagalingin ang anumang mga sugat na nakaraan at sinusubukan mong ibalik ang relasyong iyon. Ito ay isa sa mga pinakamahusay na aksyon at mayroon kang magandang oras na naghahanap ng kadalisayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng kalabasa. Kapag nanaginip ka makabili ng kalabasa, ito ay senyales na naabot mo ang iyong layunin, ngunit nahihirapan kang makamit ito. Ngayon ay oras na upang baguhin ang iyong diskarte.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pinakuluang kalabasa. Ang panaginip na ito ay senyales na ikaw ay dumaraan sa panahon ng pag-aaral. Kailangan mong makakuha ng kaalaman at kailangan mong gamitin ito. Makakatulong kung palagi kang naghahanap ng impormasyon at kaalaman ng mas maagap. Kapag may pag-asa kang makuha ito, dapat mong gamitin ang pagkakataong ito. Ito ay isang mahusay na oras upang makakuha ng mga bagong kasanayan o kahit na pagbutihin ang mga ito. Ang pinakamahalagang bagay ay ang pag-alam kung ano ang kailangan mong gawin sa kaalamang iyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang plantasyon ng kalabasa. Kapag ikaw ay nasa isang hardin ng kalabasa, nangangahulugan ito ng isang espesyal na bagay. Ang panaginip na ito ay tungkol sa pagnanais na maging isang ama o ina na maaaring mangahulugan ng nalalapit na pagbubuntis. Sa una, medyo nag-aalala ito, ngunit may pagnanais sa loob mo na maging isang ama o ina. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-aani ng kalabasa. Kapag nag-ani ka ng mga kalabasa sa isang panaginip, nagpapakita ito ng isang secure na koneksyon sa mga intelektual. Kung ikaw ay nahaharap sa isang pagsusulit, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na maaari mong anihin ang mga gantimpala ng pag-aaral. Ngunit kailangan mong gumawa ng pagsisikap upang maisakatuparan ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa berdeng kalabasa. Kapag nanaginip ka tungkol sa hilaw na kalabasa, ito ay may kaugnayan sa kalusugan na kahulugan. Huwag kang mag-alala, ang panaginip na ito ay nagdadala ng isang simbolo ng iyong kalusugan ay bumubuti at may posibilidad na mapabuti. Sa makatuwid, kung ikaw ay may sakit, ang mga panaginip tungkol sa berdeng kalabasa ay nagpapakita na ikaw ay gagaling. Ang panaginip na ito ay nauugnay din sa mga taong malapit sa iyo. Ang ilang mga tao ay nakikita ito bilang isang masamang bagay. Gayunpaman, ito ay isang babala na dapat mong ipagpasalamat. Nagpapakita ito ng masarap. Marami kang kaibigan at kasamahan na may gusto sa iyo. Kailangan mong pasalamatan at suklian ang kanilang pagmamahal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maraming kalabasa. Kapag nanaginip ka ng ilang kalabasa, nangangahulugan ito ng magandang balita. Malakas na senyales yan nakikita ka agad, lalo na kung hinog at maganda ang kalabasa. Sa kabilang banda, kung nanaginip ka ng pagsira ng kalabasa, ito ay senyales na darating ang masamang balita. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang higanteng kalabasa.
Kung nakakita ka ng isang napakalaking kalabasa sa isang panaginip, ito ay isang tanda ng matibay na kasaganahan. Ang material sa iyong buhay ay tataas at ito ay malamang na magpatuloy hanggat patuloy mong ipinaglalaban ito. Ikaw ay isang taong laging nagsusumikap na makamit ang mga inaasahan at aani ka ng mga gantimpala. Gayunpaman, hindi ka maaaring magpahinga ng masyadong mahaba at dapat kang magpatuloy sa pakikibaka upang makakuha ng higit pa. Alam mo kung paano harapin ang mga paghihirap at ito ay ayon sa iyong kakayahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maliit na kalabasa. Kapag nanaginip ka ng maliliit na kalabasa, ito ay senyales na mayroon kang kaunting problema para sa iyo upang malutas. Gayunpaman, ang mga kalabasa ay malamang nalalaki at magiging malaki at ito ay simbolo ng kung ano ang maaaring mangyari sa iyong tanong. Sa makatuwid, ang panaginip na ito ay walang iba kundi isang babala para sa iyo na maging mas maingat. Huwag hayaan lumaki at lumaki ang problema. Kailangan mong suriin ang paraan ng iyong trabaho at subukan magtrabaho ng mas praktikal.